Good morning mga idol, update tayo sa bagyong Uwan. Dito tayo sa pagpunla ng sibuyas mga idol. Grabe ang iniwan niya. Iiyak ka na lang pagka ganito makikita mo mga idol. Madatnan mo. Lugi na, wala na. Wala nang pag-asa mga idol to. Yan, papakita ko sa inyo mga idol. Ito mga idol ang nangyari sa sibuyas dito. You know? Tingnan nyo naman, oh. Ang iniwan ni Bagyong Uwan mga idol. Inuubos niya. Oh. Lahat ng palakay dito. Oh. Tingnan mo, natabunan, oh. Paano pa yan? Oh. Ano pa yung itatanim mo niyan? Oh, grabe, oh. Wala na. Oh. Oh. Lahat. Walang pinalagpas, oh. Oh. Grabe. Grabe ka, Uwan. Ang ginawa mo rito sa mga sibuyasan. Oh. Wala na po. Wala na po talaga. Iiyak ka na lang pag ganito makikita mo, oh. Oh. Grabe, oh. Sinong hindi iiyak sa makikita mong ganyan sitwasyon, oh. Yan naman, oh. Tingnan nyo naman mga idol. Oh. Tingnan mo. Oh. Wash out talaga lahat. Oh. Grabe, oh. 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 Imbis tumutubo na sana yung sibuyas, eh, oh. Ayun, oh. Tubo yan sibuyas, ano? Grabe. Oh. Grabe mga idol ang nangyari dito. Oh.
Grabe, nabunot ng mga sibuyas oh. Oh. Grabe oh. Dito dumaan yung tubig eh, oh, no? Lahat. Grabe, makasangit no kastoy. Nay. Ay nako. Grabe mga idol. Yan, tingnan nyo naman. Iiyak ka na lang pagka ganyan makikita mo. Yan, lahat dito mga idol yung punla ng sibuyas. Walang ano, walang pinaligtas yan. Pati palay. Palay, mga punlang sibuyas, lahat. Oh. Grabe. Grabe ka, bagyong uwan. Grabe. Iiyak ka na lang pag ganitong madatnan mo. Iniwan ni bagyong uwan.